Sa isang tahimik na bayan noong nineteen thirties, may isang babaeng kinilalang banal, mabuti at halos santo sa mata ng mga tao. Hanggang isang araw, naglaho siya. Walang abiso, walang katawan, walang ebidensya, at walang nakakita kung saan siya huling huminga. Ngunit sino nga ba si Hermana Fausta? Ano ang ginawa niya sa kanyang komunidad at bakit ang kanyang pagkawala ay napuno ng mga haka-hakang hindi maipaliwanag, mula sa pagtataksil hanggang sa supernatural? Isang simpleng babaeng mula sa isang pamilyang relihiyoso, lumaki siya sa kulturang malalim ang paniniwala at pananampalataya at kabutihan. Bata pa lang, kilala na sa pagiging masunurin, tahimik at may pakiramdam sa mga taong nangangailangan. Paano nga ba siya naging Hermana Fausta? Sumikat siya bilang hermana dahil sa kanyang religious devotion, tulong sa mga mahihirap, may sakit at naulila. Ginawa siyang tagapayo ng mga kababaihan at mga kabataan. Para sa iba, siya daw ang tinig ng konsensya ng baryo. Nag-alaga siya ng mga batang walang magulang, nagpatayo siya at tumulong sa pagbuo ng maliit na mission house or community center. Naging isa siyang mediator sa mga mag-asawang may mga alitan. Meron ding mga ulat na gumagastos siya ng sarili niyang pera para sa mga nangangailangan. Ang ilan naman ay naniniwalang meron siyang gift of discernment. Parang alam niya kapag may sakit ang tao kahit hindi pa ito nagpapatingin. Sa isang panahon na walang social workers, siya ang social worker. Sa panahon na walang mental health care, siya ang naging listener. Sa panahong kulang sa moral guidance, siya ang ina-inahan ng lahat. Isang hapon, payapa ang baryo. Hindi siya usual na late sa kanyang routine. May mga nakakita daw sa kanya sa may ilog at may mga ibang nagsabi naman sa may gubat at merong iba sinabi na sa lumang kapilya. Ayon sa ilan, may kausap siyang estranghero. Ayon sa iba, may nakaaway siyang local figure secretly. Sa isang bersyon naman, tila may narinig daw silang sigaw pero hindi sila sigurado kung sa kanya ba nanggaling. Huling nakita siyang may dalang maliit na supot. Hindi alam kung ano ang laman. At ito ang pinaka nakakakilabot. Wala ni isang bakas ng struggle. Walang sapatos na naiwan, walang dugo at walang gamit na naiwan. Para bang naglaho na lang siya. Ayon sa mga ilang teorya, ang una ay iniligpit daw siya para patahimikin.
May mga naniniwala na may nalaman siyang isang sikreto ng ilang makapangyarihan na tao sa baryo. Transaksyon, korupsyon, kasalanang ayaw ipaalam. Siya raw ang tipong hindi kayang manahimik, kaya tinanggal siya bago pa siya magsalita. Biglang nag-iba ang kilos ng ibang mga prominenteng pamilya pagkatapos ng kanyang pagkawala. May dayo raw na hindi na nakita ulit matapos mawala si Hermana. Pangalawang teorya, umalis siya para magtago o magpenitensya. Para sa mga deboto, maaaring siya mismo ang kusang lumayo. Baka daw nakaramdam siya ng bigat sa mundo at hinanap niya ang katahimikan. May posibilidad na naglayas para mag-novice sa isang malayong kumbento. Pero walang convent ang nag-claim na dumating siya. Ang pangatlong teorya naman, may supernatural na kumuha sa kanya. Ito ang paborito ng mga matatanda sa baryo. Siguro dahil ito yung pinakamadaling i-explain. May paniniwala na may elemental na nakakapit sa lugar kung saan siya huling nakita. May engkanto o diwata raw na umangkin sa kanya dahil sa kanyang malinis na espiritu. Ang ilan nakakita daw ng liwanag o anino bago pa ang pagkawala niya. Ang pang-apat naman na teorya, nilamon ng panahon o mas malalim na kapalaran. Isang philosophical na theory, ang iba ay naniniwala na si Hermana Fausta ay simpleng babaeng nasa wrong place at the wrong time. She could have slipped, fallen, or wandered off during a moment of confusion. At dahil nineteen thirties noong panahon na yon, walang search teams, walang police force, at walang forensic science. Ang kanyang kaso ay naging isa sa maraming untold tragedies ng rural life. Meron din mga ibang sabi-sabi sa loob ng baryo na may bata raw na nakitang may babaeng nakaputi sa may ilog ilang araw pagkatapos niyang mawala. May matanda namang nagsabi na naririnig niya ang dasal ni Hermana ng alas tres ng madaling araw. At may ilan na nananaginip na lumalapit siya, parang may gustong sabihin. May huni ng babae sa lumang kapilya. Hindi raw sigaw, kung hindi parang humihingi ng saklolo. Sa panahon ngayon, mahirap nang makita ang ganitong klaseng kabutihan, ang ganitong klaseng sakripisyo. Ngunit minsan, ang mga taong tahimik, mapagkumbaba at tunay na naglilingkod, Sila pa ang unang nakakaligtaan ng lipunan. Kung sakali mang may masamang nangyari sa kanya, sana may hustisyang di nakikita na binalik sa kanya sa paraan ng buhay or karma. Kung supernatural man ang nangyari, sana payapa ang kanyang kaluluwa. Si Hermana Fausta ay hindi lang isang misteryong pambaryo. Isa siyang alaala na ang kabutihan ay pwedeng magbago ng buhay at pwede ring mawala nang hindi man lang nabibigyan ng pagkakilala. Ngayong gabing ito, binibigyan natin siya ng espasyong hindi nabigay noon. Isang simpleng paalala, ang kabutihan, kahit gaano kaliit, hindi dapat yan kinakalimutan. Sa dilim ng kanyang pagkawala, nariyan pa rin ang liwanag ng alaala niya. Kung nagustuhan mo itong video to about folklores, mga alamat, mga unsolved cases, at lalong-lalo na yung mga true horror stories, mag-subscribe ka na sa Hiwaga at Esoterika. See you on the next video. Bye!